Guys. Hello guys. Flex ko lang po si Kuya. Marunong siya po nga magtagalog. Look.
Hello, kumusta?
Marunong siyang magtagalog, guys.
Magandang hapon.
See? Hindi naman siya Pilipino pero marunong siyang magtagalog. <laughs> Ang galing nila, no? Sana all. Kuya, taga saan ka, kuya? Bakit marunong kang magtagalog? Ha? Bakit ka po marunong magtagalog?
Kasi sige, stay Philippines na.
Ha?
Still, ay ate, ayoko na mag...
<laughs> Nahiya na siya. Oh, marunong siyang magtagalog, guys, no? Wala, ang, ba, ang galing. So, magbabayad tayo ngayon, guys. Dito tayo sa counter. Thank you. Thank you po. Aray ko, ang bigat. <laughs> Dito po ako ngayon sa ano, Monoprix. Oo. Sa Monoprix kami magbili ng ano, ang bigat. Oo. Ito lang po yung pinupunta ko dito. Galing po ako ng school. Kaya <laughs> dito na naman ako sa festival bumili. Alam nyo ba na buong araw ako na hindi, walang tulog. Oo, maaga pa ako kasi kanina gumising kasi maaga kaming umalis. Ganyan po ang buhay ng mga O F W. Ngayon, wala po akong kasama, ako lang mag-isa. Ang bigat, oh. Ang bigat. <laughs> Magtiis na lang tayo. So, pauwi na po ako. Punta tayo dito sa exit. Kasi, nandoon ang maneho ko eh. Nag-antay. Ganyan lang ang buhay pag O F W mga guys. Oo. Nahihirapan man pero lumalaban pa rin. Ganon. So, tawid tayo. Nandoon yung sasakyan namin. Ang bigat. Walo kasi eh. Mm-mm. Yan, tagalinis ng car. Oh. Tagalinis po yan. Meron din. Mga ano lang yan, extra income nila. Ito na po yung sasakyan namin. Mm-mm. Yung maneho na sa loob. So, bye-bye for now. Teka lang, lagay muna natin yan. Bigat. So, buksan natin ang pinto.